Okay, good morning guys. May mission po tayo ngayon. Pasensya na at ngayon lang po tayo ulit nakapag-video sa loob ng 10 months. <laughs> Okay, may pupuntahan po tayo ngayon. Kasi ang mission natin ngayon ay kukuha tayo ng dagta ng sahing. Kasi may nangangailangan po. Akala ko meron akong stock, yung pala wala na. Ay, yun po kasi ay gamot sa ano nga ba dito? <laughs> Gamot po siya sa, yun, sa benat. Yun po, sa benat po. Yun po kasi ang kadalasan sakit ng mga nanganak na babae. Benat. Pupunta po tayo ngayon sa ano. Doon ko pa po yun kukunin sa Bana. Bana Ilalim. Malapit sa ilog. Okay. Samahan niyo ako guys, pupuntahan natin at kukuha tayo ng dagta ng sahing. Kasi yung ano, ang bibigyan natin noon ay yung teacher ng aking anak, ano? Si Ma'am Tintin. At siya ay ano, lagi masakit ang ulo. Ayun nga, benat. Na benat. Kaya tara guys, samahan niyo ako. Guys, andito na tayo sa ano, Sitio Bana. At yon, welcome Santa Lucia. Punta na tayo guys. Dito. Bana Ilalim. Oops. Kukuha na tayo ng dagta ng sahing. Medyo malayo. Malapit lang yun guys sa ilog. Malapit na tayo. Oops, may pumatak pa. Ano? Sana ay may dagta. Malapit sa ilog. Dito talaga yung butit may alam ako ditong kuhanan. Sana andito pa yung puno. <laughs> Ano?
Ay, parang nandito pa ba? Parang nawala na ata. Ay, ayun. Ito lang. Parang ito. Ano yung ilog? Guys. Ilog. At ito yung, ito nga ba? Ano yung dahon, guys. Ito na yung puno ng bandaan. Daan ba dito? Sana ay walang cobra, mga idol. Okay. Guys. Parang walang dagta. Tataga pa tayo. Ito yung dagta niya kaso tuyo. Natuyo na. Pwede pa ba to? Tuyo na ang dagta niya. Tataga tayo ng ano. Pero natuyo na ang dagta. Oh. Tapos ito po yung dagta kaso tuyo na. Oh. Sinugatan ko po ito para sa isang linggo magpo-produce siya ng bagong dagta. Kasi ito medyo tuyo na siya. Oh. Nakuha natin, guys. Tuyo na siya. Ayan. May menthol. Next week siguro babalik po to <laughs> ulit tayo dito. Kuha na natin yan. Kasi ano yun, natuyo na po yung iba. Pero pwede pa naman po ito kahit tuyo na. Yan po. Oh. Dagta ng sahing. So, tara na guys, uwi na tayo. Oh.
Okay guys, ito yung nakuha natin ano, tuyo na kasi. Yan, tuyo yung sahing. Buti na lang ako po yung nakahingi doon sa akin tuyuhin. Meron pala siya tinatagong ano, yan o. Sari-sariwa pa. Ayan, dagta po siya ng sahing. Mas mabisa po ko itong ganito kasi dun sa tuyo. Kasi medyo sari-sariwa pa siya. Ayan. Buti. Ito na lang yung bibigay natin kay ma'am. Ayan. Amoy menthol. Mas mabisa po kasi ito. At ito ay medyo ano, sari-sariwa pa. Oh. Ano pa siya. Nababanat pa siya. Yan. Ito po. Ito po yung bibigay natin kay ma'am. Yan. Para gumaling na yung kanyang benat. Yan. Tatabi natin. Baka mayroon pang mga kailangan itong ano. Medyo malambot pa eh. Okay. Dadalhin natin to kay ma'am mamaya. Ito lang kayo. Ito lang ikaw. Kain, kain. Ito ma'am po. Go. Ma'am, ito siya.
Pero nakainom na din po ako dati eh.
Amoy menthol po yan, no? Ito po.
Ah, malalaki kuya.
Hindi, ano siya, ma'am, ano, ano lang siya, kaunti lang ano niyo po dito.
Tapos, ah, konti lang, parang pipirasa lang. Ang dami naman niya kuya, para ikaw meron.
Opo. Siyempre, hindi, meron pa po ako sa bahay.
Ah, meron pa po.
Eh, masama po ang lasa nito eh. Pwede niyong i-ano sa saging, tapos sa lunukin po.
Sa saging. Ah, sige po. Kahit konti lang po.
Kaunti lang po yung gakukulang siya. Yung po medyo malambot siya.
Ah, oh. Ganyan dati naka, ano nga po, nakabilog na siya noon.
Opo, opo. Ganito po kasi yon.
Parang binigyan din ako dati ni nanay ko ron eh.
Eh, itabi niyo po yung ano, yan.
Sabi, itatabi po, ano.
Kasi medyo malambot pa yung ano.
Aha, siya, sige po.
Pipili lang po kayo dito ng ano.
Yung medyo malambot-lambot po na rin pati.
Sa kanya po, ano.
Lulunukin po, ano, nagayon. Ah, siya, sige po.
Pag kaya.
Thank you.
Nung si ano, nag-chat sa akin pala yung si ano nyo, mister nyo, si ano.
Si Larry po, bakit po?
Ano siya, nalaglagan ba siya ng wallet or ano, nalaglagan ng cellphone?
Hindi, ay,
Hindi, once,
kailan po?
hindi ko na siya na-reply yan eh, parang nabasa ko dito sa ano ko, ma'am.
Ah, baka naka, ano po, baka Baka may nagpapahanap lang din po sa kanya.
<laughs> Ah, gano'n na, hindi ko na na-reply yan eh.
Kailan po yun?
<laughs> Nakalimutan ko na. Nabasa ko lang po doon sa aking ano. Ano kasi ako eh.
Ah, baka po yung may nagpapahanap lang din.
Ano rin ako, may pagka nanakawan ka, ano, may alam ako na para bumalik sa iyo yung ninakaw eh.
Ah, marunong din kayo, kuya.
Opo. <laughs> Oho.
Pala.
Kaya taga ano kayo, ma'am? Taga Danlayan kayo?
Hindi po, taga Bana ako.
Ah, Bana ba?
Bulacan do.
Kala ko Danlayan.
Pero may mga kamag-anak po kami doon sa Danlayan.
Hmm.
Kaya pala yung maalam.
Mhm. Ano, may nanakawan doon ng kalabaw sa Danlayan.
Ah,
Ako yung nakapagpabalik.
ah, ang galing niyo po.
<laughs> Opo. Ah, sige.
Sayang, ay kaso parang hindi naman, parang ayaw po ni ma'am. Nawalan din ito siya.
Um,
Jenna po. Malaki yung halaga doon.
talaga.
Mhm. Nalaglagan po yun eh noon.
Parang medyo mahirap man pagka yung nalaglag. Pero nakakapagpabalik ako, hindi lang siya, ano, madalang pag nalaglag.
Hmm.
Yung akin po kasi yung nakaw, mas, ano siya, orasyon siya sa magnanakaw.
Ah, pag po nakaw, parang mas Ah, oo. Gwapo lang ano eh, ayaw.
Pero may napapabalik din po ako.
Mm.
Madalang lang siya yung nalaglag. Pag ano.
Napaano niyo yung kalabaw? Ano?
Pero taga-Danlayan po eh, yung parang kamag-anakan ng mga Corneta.
Ano pong apelyido? Ah, kamag-anakan ng mga Corneta. Oo.
<laughs> Ah, ah, sige ma'am, ah, sige pa.
Thank you, ate. Sige, kuya, salamat po din eh. Thank you po.
Sige pa ma'am.